Paano nga ba matatawag ang isang ama na haligi ng tahanan kung wala namang siyang tahanan? Paano matatawag na ilaw ng tahanan ng isang ina kung wala naman siyang bubungan? Ang sabi nga po ni Nelson Mandela, a man is not a man without a home. E so ang ating pong balay ngayon ay bunga ng isang pangarap na gusto nating ibigay sa ating mga magsasaka.
Hindi po kami gumagawa ng bahay. Gumagawa po kami ng communities. Dahil ang bahay, nag-iisa lang yan. Pagka marami, at ito ay inclusive, ibig sabihin may kuryente, may tubig, may karsada, malapit sa inyong livelihood para maging sustainable ang inyong pamumuhay.
Nung panahon po na ibinaba ang strict lockdown sa buong bansa, nag-iisang kalihim po ito na lumabas ng kanyang opisina upang iparamdam na hindi po tayo nag-iisa at tayo ay may kasama sa gitna ng pandemya. Siya po ang ating kuya, ang kuya ko, Secretary Brother John Castriciones!
Alam niyo po ba itong programa natin na Balai Housing Program, hindi po ito ura-urada. Matagal po itong pinag-isipan at plinano. Pagpasok ko pa lang po dito sa departamento, nag-usap na kami ni Usec Emery, sabi ko sa kanya, kailangan ipatupad natin itong programang ito sapagkat ito ang magpapatunay na kumpleto ang tulong natin sa mga magsasaka.